Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you.
Ayan po, maraming maraming salamat. Blow the candle na, Ate Angelica. Ah, ako ba? <laughs> Ayan po, maraming salamat po sa cake. Courtesy of Ate Teyat. Oh, may kumakatok.
Happy birthday!
Ay, si Kuya Saldi.
Ayan na.
Bakit ganun? Ba't biglang dumating si Kuya Saldi?
Di ano nga siya, yung tawag nito? Yung secret, ano, visitor.
Si Kuya Saldi talaga?
Opo.
Andun talaga siya?
May dalang ano.
Bisa mo kanta ka!
Kuya Saldi, kanta ka muna.
Bishop, Bishop, Bishop,
<clears throat>
Di, may ano nga daw siya eh.
Tita, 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 sabi po ni Ninong EJ, on the way na po daw siya.
Oh. On the way na siya. <laughs> Pambira ka.
Espanya lang naman yun.
Ang lakas ng telepathy mo, ha.
Love,
Kinakausap ka ni Ninong EJ, ha.
kasunod ko niya ni Kuya Saldi.
Oh, tingnan mo, may maleta pa, oh.
Oh, may maleta na si Kuya Saldi, oh.
Oh. Tanong mo si Kuya Saldi kung saan siya galing. May maleta pa siya.
May laman na.
Regalo.
Oh, mga ano niya yan, mga props.
Gamit. Ah.
Kailangan may props siya.
Ang tagal.
Ang props niya pang isang araw.
Ah, nagbabayad lang siya.
Ayan, ala, mauubos na yung kandila. Hipan mo na, Ate Angelica.
Ikaw po, ikaw.
Ay, si Kuya.
Ikaw may birthday. Ikaw may birthday, ikaw mag-blow.
Ninong EJ! Ninong EJ!
Para sa unang laban ng Ginebra. Blow na, dali.
Ikaw po.
Ang daya, ha? Pinakita na yung mga kalaban ng Ginebra, tapos San Miguel, hindi pa pinapakita kung sino mga
Ayan na.
Oh, kanta ka muna.
Kanta, kanta.
Bumibilis yung kandila.
Oh, kanta ka na, dali. Mauubos na yung kandila.
Happy birthday to you.
Oh, Ate Angelica.
Hindi ka mamatay!
Oh, dali.
Ayan na, ayan na.
Ate Angge, blow the candle na. Oh, ready?
Sandali. Happy.
Ay, ayoko ng kantang ganyan. Happy, happy, happy birthday. Ako ay my birthday.
Happy.
Hindi mo to birthday. Happy, happy, happy birthday.
Na. Ha?
Sana'y mabusog mo kami. Ayan, ako may birthday. Hipan ko na. Happy birthday to me. Ay, grabe oh. Thank you. Thank you po sa mga bisita. Ayan. Andito po si Kuya Kirin. Andito po ang aming Miss Universe, si Ate Angelica Pangilinan.
Ito favorito nung...
Angelica de la Cruz.
Asa si JM? Jowa ng
Angelica...
Sa taas.
kapatid ko.
Ayan. Ayan po si Ate Dada. Si Ate Olive. Galing pa ho yan sa California.
Ikaw, anong gusto mo? Pizza?
Ayun yung plato.
At ayan po, ayan. To God be the glory.
Ito yung chicken.
Salamat.
Kumain na ako.
Ah!
Doon na, kumain ka na.
Dumating ka talaga, Kuya Zaldi.
Oo. Kasi na, sorry, ito lang ah. Ano ba yan?
Salamat. Purihin ng Panginoon.
Chicken lang.
Oh, ikaw kumain ka.
Thank you so much.
Kumain na.
Minute siya na rin.
Thank you
Kumain na.
Ah!
po for my 62 second birthday. God bless you all. Mua chup chup.
70.
Doon na lang ako sa pizza.
Ano 70? 62 lang po. God bless you all.
Sa pizza na lang.
Ito po ang inyong UCAP host and broadcaster.
Happy birthday!
We work as one, we serve as one, we love as one, we win as one.
Wala na si JM.
And together as a nation, we heal as one. God bless you all.
Nasa taas.
Ninong EJ!
Ayan. Salamat po sa pagdalaw. Salamat Ate Dada sa pansit at sa puto. Ayan. Salamat kay Ate Teyet po sa cake. At sa ating mga sponsor sa Jollibee at Chicken. God bless you. Oh, kain na! Ate.